Ako po'y pinanganak na isang Katoliko. Ang nanay ko ay Mother Butler, ang daddy ko ay lay minister. After college po, nagtry po akong pumunta sa mga born again hanggang sa meron pong nag-introduce sa akin ng Ang Dating Daan. So nakinig po ako hanggang sa nakaanib po ako, nabautismohan po ako bilang Ang Dating Daan, KNC. Tanong ko lang kung talaga bang sinasamba niyo si Manalo. Sabi niya, kung gusto mo may matutunan ka, pumunta ka ng kapilya. O sige. So pumunta ako ng kapilya. Sakto po, may pagsamba. Pumasok po ako. Nananalangin po, pinikit ko po ang mata ko. Nung sinambit po, "Panginoon na aming Diyos." Hanggang sa lumaon po, tuloy-tuloy siya nananalangin, bawat titik, bawat salita. Nararamdaman ko po na naiiyak ako. Para ba siyang pumapasok sa kaibuturan ng puso ko. Tapos sinabi ko, "Ito na po ba yun? Ito na po ba yung dapat kong gawin?" Nilapitan ko po yung ministro. Marami po kasi akong tanong at gusto ko po maliwanagan. Pinayagan naman po niya ako. Po lahat po na sinasabi na salita ng ministro, sinusulat ko po. Kina-counter check ko pa po yun. Kasi ganun na po ako sobrang in doubt. Kasi sabi ko, baka katulad lang din to ng dati kong kinaaniban. Yung mga sinabi po niya, yun po yung nakita ko sa Biblia. Ang turning point ko po talaga, kaya po ako umanib sa iglesia. Bawat tanong na meron po ako sa isip ko, sa puso ko, ay nasasagot ng ayon sa Biblia.